Panalangin para sa natatanging kahilingan sa mahal na Birhen ng Manaoag. Birheng Ina ng Diyos, Reyna ng Santissimo Rosario, ikaw na piniling ibangon ang iyong dambana ng awa sa Manaoag upang maging mahal na tagapagtanggol ng lalawigan ng Pangasinan. Mula riyan igawad mo sa amin ang iyong biyaya, ang mga anak mo dito sa lupa ng hapis at luha. Tunghayan mo kami ng iyong mga matang maawain, kami na napalilibutan ng maraming panganib ng katawan at kaluluwa. Huwag mong kamuhian ang aming kahilingan, o mahal na ina, ngunit mamagitan para sa amin sa harapan ng iyong banal na anak, ngayon at sa oras ng kamatayan. Banggitin ang mga natatanging kahilingan. O Reyna ng Santissimo Rosario, takbuhan ng sangkatauhan. Nagsusumamo kaming lumalapit sa harapan ng iyong trono at nananampalatayang matatanggap namin ang kinakailangan naming awa, biyaya, tulong at proteksyon sa pamamagitan ng kabutihan ng iyong mahal na puso. Mahabag ka nawa sa amin. O Ina ng Awa, ipagkamit mo nawa para sa amin ang kapayapaan mula sa Diyos. O Reyna ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami, at nawa maghari sa mundo, at sa aming bansa ang kapayapaang nakaugat sa katotohanan, katarungan at pagmamahal ni Kristo. O aming pinakamamahal na Ina, Birhen ng Manaoag, kinakailangan namin ang iyong mga panalangin at dumudulog kami sa iyong mabisang pamamagitan. O Maria, Ina ng Manaoag, sa iyong mga bisig kalong ang manliligtas. Banayad mong tinig sa amin tumatawag, upang kami sa kasalanay maliligtas. O Maria, patron ng Manaoag, ikaw ay kanlungan ng mga pusong uhaw. Pag-ibig ng Diyos sa iyo ay nababanaag, hapis at pagdurusay tiyak mapupukaw. Apo Bakat, Birhen ng Manaoag, dinggin ang panalangin ng iyong mga anak. Iyong pawiin ang sakit at bigyan ng habag, nang kami makaahon at di na mapahamak. Dinggin ang iyong mga anak, O Ina ng Manaoag. Amen. Mahal na Birhen ng Santo Rosario ng Manaoag, ipanalangin mo kami.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.